Yan, good morning, good morning guys. Tara, samahan nyo ako. Tingnan natin mga pets dito sa may Bocaue Pet Market. Tiangge ngayon dito sa may Bocaue Pet Market. Tara. Huwag nyo nga palang kalimutan mag-subscribe sa channel ko mga boss. Thank you. Morning, Boss P J.
Morning.
Ito si Boss P J, tingnan natin mga dala niya rito sa Bocaue Pet Market. Yan.
O normal.
Ito, oh, ang dami niyang dalang ano, oh, albino na cockatiel, oh. Magkano rito, boss?
Yan, seven hundred.
Oh, seven hundred lang, ganda, oh. Albino. Yan. Ito, ang daming albino, oh. Yan, oh. Ano, seven hundred na lang, oh. Kay Boss P J. Yan. Dami niya, no? Ano to, boss?
ten.
Pastel. Tsaka, magkano, magkano rito sa pastel?
four hundred yan.
four hundred lang. Ito, four hundred. Pati itong Parblo Opa, oh. four hundred na lang, oh. Yan, oh. Ang gender ba to, boss?
one hundred.
Ang gender pa. Dito, boss.
Yan mga post dan.
Mga possible dan. Magkano rito?
Yan, five hundred na lang sa.
five hundred na lang isa, mga possible dan, oh. Ito.
Hindi, normal.
Normal lang.
two hundred isa.
Ayun.
Engineer Riosa. Ayan ba yan? Engineer ko yan eh. Yan, five hundred isa.
Possible dan din to? Possible dan din. Ayan, possible dan din, oh. five hundred na lang, oh. Ayan, oh.
two hundred isa, normal.
Ito, mga normal, two hundred lang, oh. Kay Boss P J. Ayan. Ano eh. Ah, dito, boss.
Ayan, four hundred.
four hundred lang, oh, mga green opa, tsaka pastel, tsaka par blue, four hundred lang isa. Etong green opa film, boss.
Yan, one thousand.
one thousand na lang, oh. Babae ba ito, boss? Lalaki?
Ang gender.
Ang gender pa. Ito, etong pastel na to, boss.
Yan, four hundred.
four hundred lang. Yan. Ah, boss, itong ano na to. Mga R F line. one five ang pares. Mga R F line. Red factor line. Yan. Ito, mga possible dan.
two thousand pare.
two thousand na lang pares. Yan. Mga opa line pa, no, boss, no? Yan. Ito, ano to, boss?
Green Opa Pale.
Green opa pale. Lalaki ba to, boss?
Ang gender.
Parang lalaki, no? Magkano to, boss?
Yan, magkapatid.
Ah, magkapatid to.
Green Opa Pale. Yan. Magkano to?
one thousand.
one thousand. Ito kapatid niya to. Possible pale. Ah, ano, split pale.
Possible lang.
Ah, possible lang. Yan. Yan, kapatid niya to.
five hundred.
five hundred lang, oh. Kapatid ng Green Opa Pale. Yan, five hundred na lang, oh. Ito, Reply, one five. Yan. Ito, Aqua to, boss.
Ah,
Aqua B two.
Boss Dan.
Magkano to, boss?
D N A hen.
D N A hen. Yan.
twelve K.
twelve K. Yan. D N A hen na yan. Aqua B one. Etong dilute mo, boss. six hundred. Yan. Ito, ano to, boss? Parblo Opa, tsaka Mist. Misty ba to?
Hindi.
Blue Opa.
Post Dan.
Ah, mga possible done.
Yan, one five.
one five. Yan. Ito, Misty.
Oh, yan, eight hundred na lang yan.
eight hundred na lang. Yan. Ito, boss, ano to?
Ah, uh, pay paided.
Pale faded. Magkano to?
Yan, one thousand na lang.
one thousand na lang, pale faded.
Ito, split dan. Set link up.
Ito, mga split na, no? Sex link cock. Magkano isa?
Yan, two thousand ang isa.
Yan, two thousand ang isa. Yan, split dan.
Uh, so, split dan, split opat, sex link up.
Sex link cock. Aqua B, B one, Opa B one. Yan. Split dilute.
Split link up, D N A ka.
D N A cock pa, oh.
Ito rin, ano, ah, uh,
Magkano to, boss?
yan, bigay ko na lang yan, ah, uh, dose.
dose na lang. Yan. Ito.
Ito rin, dose, D N A ka.
D N A cock. Yan.
Kuha pa B one.
Aqua Opa B one, Ewing. Yan. Yan na, boss, no?
Thank you, thank you, boss.
Thank you, Boss P J. Yan, P M nyo na lang si Boss P J. Ano, boss yun? Ito, may dala rito si Boss Jun ng mga opaline, no?
Palain.
Magkano rito, boss?
one eighty lang, pakyawan.
Ha?
one eighty.
one eighty na lang isa. War Blue opaline pa, oh. Mga opaline, oh.
Palain lahat yan.
one eighty na lang, oh. Kay Boss Jun, oh. Yan. Ano contact number mo, Boss Jun?
Ito, Jun Torrevillas na lang. Ah, F B.
Ah, sa F B. Ayun, P M nyo na lang si Boss Jun. Ba, nakabili pa ng te.
Hindi, binibenta ko rin. three fifty lang.
<laughs> Ayan.
Bantam.
Bantam naman, three fifty lang. Ganda, oh.
Tatlo yan, tatlo.
Yan, tatlong piraso.
Ito na nahuli ko eh.
<laughs> Thank you, Jun.
Okay, thank you, thank you.
Yan. Ano, Boss Rodman?
Morning, idol. Ito, may tatlo tayong ano.
Ah, dala mo nga, boss.
No, ito pa rin eh, oh.
Ayan, tricolor.
three months mahigit.
Magkano dito?
six five na lang, may bawas pa.
Yan, six five. Babae ba ito, lalaki?
Lalaki, babae ito.
Ito yung babae. six five din.
Oh, negotiable pa. May kasama pa lalagyan to pagka binili.
Il ilang months na to?
three months mahigit.
May vaccine na.
May vaccine na, five in one, saka dalawang deworm.
Ayan. Ayan, six five na lang.
Ito yung nag-isang choco ko, lalaki to.
Ito lalaki, choco.
Ganun din. six five din, oh.
Ayan. six five.
Oo.
Ayan.
May contact nyo lang ako sa contact number ko, driver mabango, messenger ko.
Ayun, driver na mabango yung messenger ni Boss Rodman.
O, tapos meron pa ako ano sa bahay, ano, Golden Retriever sa Kabuli.
Ayun.
Pwede ko na lang na eight yun. Basta P M lang ako, papasa ko sa kanya yung video, boss.
Ayan. Ano number mo, boss?
P M, ano ko, zero nine zero five, eight four four, six seven zero nine. Pakicontact nyo lang ako, huwag nyo lang ako lokohin.
Ayun. <laughs> Thank you, boss.
Sige, boss, salamat.
Morning, Kuya Akong.
Morning po.
Ito si Kuya Akong, tignan natin yung mga dala niya rito sa Bocaue Pet Market. Ayan.
So, meron tayo dalawang husky dito, woolly type.
Woolly type, husky. Ayan. Ilang months na yan, Kuya Akong?
Parehas pong babae yan. Two months old lang po.
Two months old, oh, lalaki, oh.
Gaganda ng mata.
Ito, blue eyes, oh. Magkano to, Kuya, Kuya Akong?
Bigay ko lang po ng tag eleven thousand yan, free cage na.
Ayun, eleven thousand na lang, free cage pa. Ayan. Husky.
Meron din tayo dito. Siyempre, ating mga chow chow bear type.
Ito, chow chow na bear type.
Opo.
Ito, ang taba, oh. Ang cute, oh. <laughs> Parang teddy bear, oh. Ayan.
Ito lalaki, ito yung babae.
Ayan. Mag
Bigay lang po namin tag eight five, free cage na rin.
eight five, free cage na. Ayan. Chow chow.
So, meron din tayo rito. Ito babae rin to.
Ito, chow chow din.
Opo, babae.
Ah, ito, babae. Ang cute, oh. eight five din yan, boss?
At po yan, mga solid blue tank. Opo.
Ayan, eight five din.
Opo.
Ayan. Etong Pomeranian mo na to, Kuya Akong.
Meron tayo dalawang pom, parehas lalaki. Bigay ko na lang din to tag eight five.
eight five na lang, parehas lalaki.
Opo.
Ganda, oh. Ayan.
Siyempre, meron tayo pang matindihang Labrador dyan.
Ito, ang ganda na itong Labrador na to, ha. Choco, oh. Ayan, oh. Pure.
Lalaki ng choco natin.
Pure lab Labrador, oh, boss, oh.
Opo, pure breed Labrador, choco.
Ayan.
Big bone. Bigay ko na lang to ng eight five, free cage na din po.
Lalaki. Ayan, eight five na lang, free cage pa, oh.
Opo.
Ayan, ganda, oh. Pure na Labrador. Ayan.
Meron tayo dito mga Shih Tzu.
Ito, Shih Tzu naman. Ayan. Ilang months na to, boss?
Mga four months old na.
four months old. Magkano dito?
Yan, bigay ko na lang po yan ng Tagalog. Uh, si six five na lang po, free cage.
six five na lang. Anong gender nito?
Babae po yan.
Ah, parehas babae. Ayan, babae. Ito, babae rin. Ayan. six five na lang. Shih Tzu.
five na lang.
Itong golden mo na to.
Ayan boss, bigay ko na lang ng seven five yan, free cage.
seven five na lang, oh. Golden Retriever, oh.
Babae yan, babae.
Ayan. Cream ba to, boss?
Cream yan, cream.
Cream. Babae pa.
Babae.
Ayan. Ito, American Bully.
Classic, oo.
Ayan. Magkano to?
Ayan po, bigay ko na lang po yan ng eight five na lang po.
eight five na lang. American Bully.
Yan. Ito mga,
Ito, may isa pa tayong sixty dito.
ito Shih Tzu.
Babae din po yan.
Magkano to?
Same na lang, six five three K.
Yan, six five.
Ito, may dalawa pa tayong Labrador dito.
Ito, Labrador oh, ganda oh, black.
Ito, babae.
Babae. Yan.
Parehas babae ito.
Parehas babae. Yan.
May dilaw tsaka itim.
Ayan, dilaw tsaka itim. Yan. Magkano isa dyan, Kuya Kong?
Same lang boss, eight five.
eight five. Yan. Okay na, no? Kuya, no?
Po, ayan.
Anong contact number mo, Kuya Kong?
Pwede nyo nga kontakin sa zero nine four five, two nine three, six five six three.
Ayan. Thank you, Kuya Kong, ha.
Thank you po, thank you.
Ayan. Ito si Kuya Kat. Shoutout kay Kuya Kat, oh. Thank you, Kuya Kat. Morning, boss. Magkano dyan sa, ano nga siya, boss? Dalmatian? Dalmatian. Yan, ganda, oh. Ilang months na yan, boss?
three months.
Three months. Ano gender niyan?
Ano, lalaki.
Lalaki. Magkano yan, kuya?
eight K.
eight K, Dalmatian, oh. Murang-mura na, oh. Yan, ganda, oh. Dalmatian. Anong contact number mo, kuya?
zero nine two three eight zero one zero five five two.
Ayan, pangalan, kuya?
Ah, Benji. O, uh, pwede niyo akong makontak sa ano, sa page ko, uh, Boss Big Don.
Ayan, si Kuya Benji. Boss Big Don, yung F B ni Kuya Benji. Ayan. Thank you, Kuya Benji, ha. Morning, boss Ace.
Morning.
Ang dala mo ngayon, boss?
Etong dalawa Chihuahua, boss.
Ah, ito, ito, ito.
Sa Doberman.
Ito, ang liit lang, oh.
Two months na yan, boss.
Two months lang, pero sobrang liit, oh. Ayan, oh.
Two months mahigit.
Magkano to, boss?
eight K lang, boss.
eight K. Parehas babae yan, boss?
Ah, magti three months na yan sa sixteen.
Magti three months lang, liit, oh. Chihuahua. Yan. Et, alin pa yun sa'yo, boss?
Parot yan. eight K yan, negotiable.
eight K, negotiable pa. Kay Boss Ace. Ito, dami niya Doberman, oh.
eight K yan, fixed price.
eight K.
Nasi-shedding lang siya.
Nagshe-shedding lang. eight K lang isa, Doberman.
Uh, available niyan.
Yan.
Da, ano, oo, sagad na ako dyan, ha.
Sa babae, eight K din, Boss Ace? Yun. Ayan, sagad na sa eight K.
Babae at lalaki, available.
Ayan, anong F B mo, Boss Ace?
Ay, ito. Ay, may number na rin ako dyan, P M na lang kayo.
Mga boss. Ayan, P M na kayo, o kaya tawagan nyo siya.
Yung Chihuahua natin, ang bre-, ang vaccine ng breeder lang, vaccine breeder.
Ah.
Ito, galing pa sa vet.
Ah, ito, galing sa bet.
Ah, updated.
Ayun. Ayan.
Pagka, pagka nakabili sila, humingi ako ng down talaga. Video call, tas down.
Ah, oh, sige. Ayan.
Para sure.
Thank you, Boss Ace.
Thank you. God bless po.
Morning, Boss Eljan. Morning, boss. Tignan natin mga dala niya rito, si...
Unahin na natin to. Ito.
Ganyan, no?
Ito, ang ganda na ito, boss, ah.
Lalaki. four months old, complete vaccine.
Yan.
Yung papers na ito, I C B R, to process.
Yun. Ayun, for processing na.
Male to, male, male.
Magkano yan, boss?
thirty-three, thirty lang, negotiable pa.
Yan, thirty na lang. Negotiable pa yan.
Ayan, pang-pango yan.
Yan.
Exotic. Ito, kapatid nyo.
Yan. Yan.
twenty-seven K lang, negotiable.
twenty-seven K lang. Yan, kay Boss Eljan.
Ganon din details.
Yan. Yan.
Ayan, mukhang kakapal. Ito lalo, five months, Merl.
Ito, matindi, oh. Kapal nito, ah.
Mabigat eh. Ah, ayan.
Babae yan, boss?
Babae, female.
Babae, female, oh.
five months old. Yung papers na ito, on hand na. A B R, complete vaccine na.
Ayun.
Merl yan, Merl.
Yan. Merl. Magkano yan, boss?
twenty-two K lang, negotiable.
Ano, boss?
twenty-two.
twenty-two K na lang. Negotiable pa kay Boss Eljan.
Saka may available pa ako sa bahay na ano, male saka female. Yung male, seventeen K lang.
Ayun.
Yung female, eighteen K, negotiable. Kapatid nito, ito yung, yung, yung babae kapatid nito, yung lalaki kapatid nito.
Ayan. Ayun. Ayan, kontakin nyo na lang si Boss Eljan sa F B niya. Eljan De Leon, no, boss, no?
Eljan De Leon, ah, ang contact number ko, zero nine zero five, eight six three three, two eight zero. Eljan De Leon, pati sa F B.
Ayun. Thank you, boss.
Thank you.
Morning, Boss Michael.
Hello, good morning.
Eto si Boss Michael, tingnan natin mga dala niya rito sa Bocaue Pet Market. Ayan. Magkano rin sa bully mo, boss?
Ah, ang bully natin, ano, ah, fifteen K. Ah, may papel.
fifteen K. May papel.
Complete vaccine.
Ito, puro lalaki to, boss.
Puro lalaki, oh.
Puro lalaki. Ayan, ang lalaki ng katawan, no? Solid, oh.
A B K C ang papel niya, complete vaccine na.
Ayun, may vaccine na.
Alagaan na lang.
Ito, babae to.
Ayan, babae, oh.
Yan.
A B K C rin ang ano yan. fifteen na lang din yan.
Ah, fifteen na lang din, babae.
Oh, may papel din yan, A B K C.
Yan.
Complete vaccine.
Etong ano mo, mini Dachshund.
Ito, five K lang to, babae.
Yan, dapol, no?
Kasi na to, oh.
Yan, babae, five K lang, oh. Etong bully mo na to, boss.
Itong huli na puti, ano na, ah, seventeen yan. May papel din, oh.
seventeen thousand, may papel, babae.
Lalaki.
Ah, lalaki. Yan, ganda ng katawan, no? Eto, may pangburautan din dito si Boss Michael, mga boss, oh. Yan, oh, po fossil, oh. Ganda, oh.
Basta screenshot nyo lang, tsaka send mo sa akin.
Ito, ganda na ito, oh.
Direkta mensahe para usap tayo sa presyo.
Mga fossil.
Oh. Mura lang yan.
Ito, tiso to. Ganda, oh. Ito, maganda, oh. Panregalo, oh. Panregalo sa jowa niyo, oh. Yan, oh. Yan, oh. Ito, fossil, oh. Panregalo sa jowa niyo, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Gaganda niyan. Yan. Ito, Swatch, oh. Swatch yan, mga boss.
Automatic, oh.
Ayan. Ito, mga G.
Mga naghahanap ng automatic yan.
Ayan. Ito. Automatic to, citizen na to, boss.
Ah, quartz yan. Ito yung automatic.
Ayan. Ah, ito yung automatic.
Yan.
Ayan. Ito, Seiko, oh.
Masay ko automatic.
Ayan.
Kaya kontakin nyo na lang si Boss Michael sa F B niya.
Oo, sa messenger ko, ah, Michael E. Parao, naka-blazer na brown, sa likod may kotse. Tapos sa ang cellphone number ko, zero nine eight one, two four zero, nine zero six three. Mensahe na lang kung may magustuhan kayo.
Ayan. Thank you, Boss Michael.
Thank you.
Morning, Kuya Jun.
Hi, good morning.
Ito si Kuya Jun, tignan natin mga dala niya rito sa Bocaue Pet Market.
Mm. Eto, may mga pagtayo, mga paubos na lang ako.
Ayan.
Last two.
Ito, no. Last two na lang, oh.
Oo.
Una-una na lang dito, oh.
Magkapatid to, isang babae, isang lalaki. Going three months na to.
Ayan.
Oo.
Ayan.
Bali, may vaccine and deworm sila. Bigay ko na lang twelve K yung babae, eleven K yung lalaki.
Ah, lalaki. Ayun.
Negotiable pa yan.
Ayan.
Then, meron din tayo rito sa, ano, Husky, nasa bahay nga lang.
Husky nasa bahay.
Alang, ah, bali, yung husky niyon, uh, woolly yun, lalaki, one year old.
Ah. Ayun, may husky pa si Kuya Jun.
Uh, bigay ko na lang yun, mabilisan, ten K lang.
ten K na lang.
Copper red yun, oo.
Ayan. Ayan, kontakin niyo na lang si Kuya Jun sa number niya.
Uh, zero nine four eight, eight three seven, one nine seven four. Oh, Jun de la Cruz, Novaliches Q C.
Ayun. Ayan. Thank you, Kuya Jun.
Salamat, good morning.
Morning, boss.
Morning.
Ito, tingnan natin mga dala rito ni boss. May dala silang ano, pusa, oh. Ah, Russian Gray. Yan. Magkano rito sa Russian Gray?
Buntis yan. eight lang yan.
Ah, bu- buntis na.
Oh, buntis.
Ito, buntis na, oh.
Possible yan.
Yan. eight K na lang. Etong black.
seven. Babae yan.
Ano to, boss?
Kapatid niya yan.
Anong breed to?
Russian din yan.
Ah, Russian, Russian din.
Russian gray siya.
Russian Gray.
So, siya yung nag-dominant nung sa oh, babae rin yan.
Ito, babae rin to, kuya. Ayan, eight K. Ito, Persian na choco, choco ba to, boss?
Hindi, ano yan? Smoke.
Smoke.
Smoke gray.
Ayan. Smoke gray.
Ganda yan. Lalaki to, lalaki.
Lalaki naman. Ayan. Ilang months na to, kuya?
Four months.
Four months. Magkano to?
Seven.
seven thousand. Four months na, oh.
Pero negotiable naman yan mga yan.
Negotiable pa. Ayan. Etong pag mo, kuya.
Yan, fifteen yan. Papel yan.
fifteen thousand, may papel.
Oo.
Ayan.
Magandang hinaharap.
Ilang months na to, kuya?
Four months.
Four months. Dito sa Shih Tzu mo, kuya.
Yan. five five lang yan. Negotiable pa rin.
Ayan. Anong gender nito, kuya?
Lalaki, babae.
Babae. Ayan. Patingan yung babae, kuya. Ayan. five five din.
Oo.
Ayan.
Puro mga may libreng bagyan.
Ayun, may libre pang bag. Anong contact number mo, kuya?
zero nine seven five, three seven eight, five six six three.
Anong pangalan, kuya?
Alfred.
Ayan, si Kuya Alfred. Thank you, Kuya Alfred, ha.
Thank you.
Good morning, Kuya Jun.
Morning.
Ito si Kuya Jun. Tingnan natin mga dala niya rito sa may Bocaue Pet Market. Ito, dami niyang Shih Tzu, oh.
Puro tayo Shih Tzu ngayon. Ito, babae, lalaki, three months old.
Ayan. three months old, babae at lalaki.
Isang, isang babae, may isang vaccine, tatlong deworm.
Yan, magkano dyan?
Lahat yan, sir, puro four five, four five lang.
four five lang.
Wala, kahit alin dyan.
Ayan.
Ito, five months. May vaccine na rin, saka may deworm.
Eh, ayan. Magkano naman dyan?
Babae. four five lang din.
four five lang din, oh. Malaki na, oh.
Kasi ito, ito kasi choco lalaki, two months old.
Ito, choco. Ayan.
Ito, four five lang kasi walang vaccine, deworm lang.
Ah, deworm lang. Wala pang vaccine.
Kaya five five siya, naging four five na lang.
Kaya four five lang.
Kayo na lang magpa-vaccine.
Ayun. Mabaksin nyo na lang, no. Ayan, oh. Ang cute, oh.
So, dark choco siya.
Dark choco.
Oh, lalaki.
Ayan, four five. Eh, Kuya Jun. Ayan. Ayan, kontakan nyo na lang si Kuya Jun sa number niya. Ito, ayan. Thank you, Kuya Jun.
Thank you, thank you. Good morning.
Morning, mo. Good morning, Mamboy. Ito, tignan natin mga dala rito ni Mamboy.
Morning.
Ayan.
Ito, foam, foam.
Ito, Pomeranian, no? Ang gaganda, oh.
Babae at lalaki.
Babae at lalaki.
Ah.
Magkano isa rito, Mamboy?
Ah, eight lalaki, ah, eight ang babae. Seven ang lalaki.
Seven ang lalaki. Ayan. Ilang months na to, Mamboy?
Three months.
Three months na. May vaccine na to, Mamboy?
Meron.
Ayun. Magkano to, Mamboy? eight thousand.
Tsaka seven.
Ayan. Tsaka seven thousand yung lalaki.
Ito na, mga chow.
Ayan.
Half, half lang, half.
Ito, chow chow, oh. Half chow chow. Ayan.
Oh, four K isa.
four K ang isang, cute, oh. Ayan, oh.
Pa.
Ito, mga half chow chow, oh.
Chow din.
Ayan, oh.
four K lang.
Ayan. four K na lang. Kay Mamboy. Ayan, oh.
Ito, three K.
Ito, three K lang, budget meal. Ayan, oh. three K lang yan. Ito, Mamboy.
Mga chow din niya, half.
Ah, mga half chow chow. three K din to. Ayan. Ayan, P M nyo na lang si Mamboy sa F B niya. Thank you, Mamboy.
Thank you.
Joy Joy kami.
Morning, boss. Ito, may dala rito si boss na ano, Shih Tzu. Ayan, mga liver nose na, boss, no?
Mga princess na liver.
Princess type. Magkano rito, boss?
Ah, six K ang asking ko. Ito, dalawang babae, isang lalaki.
Ah, isang lalaki.
six K ang asking ko, pero kung sure ball na kukunin at pipick upin sa amin sa Plaridel, Bulacan, bibigay ko na sagad five K.
five K na lang, sagad.
May deworm sa vaccine na.
Ayan, pick up lang, no, boss?
Ah, eto babae.
Ayan, babae.
Eto babae.
Ayan, babae rin. Ayan.
Eto lang po lalaki.
Sa lalaki, boss, magkano? Ganon din.
Same lang din.
Same lang din.
six thousand asking ko, bibigay ko na lang five K basta pick up sa Plaridel, Bulacan.
Ayan. Hanggang five K. Ayan. Ayan, ang ganda, oh. Liver nose, oh.
Ah, liver sila lahat. Dito na ako makokontak.
Ayan, kontakin nyo na lang si boss. Ayan, dito.
Facebook na kapatid ko sa number ko.
Ayan.
Thank you po.
Thank you, boss. Ano pangalan mo, boss?
Thank you po. Daryl po.
Ayan, si Boss Darrell.
Ah, thank you po.
Thank you, Boss Darrell, ah. Ito, may dala rito si Kuya na ano, Chinese Shar-Pei. Ayan. Ilang months na to, Kuya?
Isa't kalahati.
Isa't kalahati na. Ayan. Anong gender niyan, Kuya?
Lalaki.
Lalaki. Ayan, oh. Isa't kalahating buwan na. Kumakain na ba ng dog food yan, Kuya?
Kanin lang to.
Ah, kanin lang.
Tsaka may ulam.
<laughs> Ayos ah. Tipid ah. Eto, kapatid niya to, kuya.
Opo.
Eto, ano to, babae?
Lalaki.
Lalaki rin. Ayan. Magkano yan, kuya?
Ito six five yan, three five.
Eto, three five lang. Ayan, three five lang. Ganda oh. Ayan. Anong number mo, kuya?
zero nine zero six, four nine eight, three seven six nine.
Ayun. Anong pangalan, kuya?
Bal.
Ayan, si Kuya Bal. Kontakin nyo na lang siya. Murang-mura lang yung Chinese R P niya, oh. Thank you, kuya.
Thank you po.
Morning, kuya. At si kuya, may dala siya rito mga Shih Tzu. Magkano dyan sa Shih Tzu mo na yan, kuya?
Okay.
four K. Yan, four K lang, oh. Murang-mura na, oh. Lalaki. Ilang months na yan? three months na, oh. four K lang kay kuya, oh. Yan. Etong ano, kuya?
Lalaki din mga yan.
Ah, puro lalaki. three months na rin to. Eh, vaccine na to, kuya?
Meron na.
Ayun. Magkano rito?
Tatlong deworm. four K din.
four K din, puro lalaki. Ayan, ang gaganda, oh. three months na, oh. May vaccine na rin. Ayan.
Harot.
Ayan, ang cute, oh. four K na lang kay kuya. Ayan.
Sana yan, bagsak presyo.
Anong contact number mo, kuya?
zero nine six one three three six six two six two.
Ayun.
Body.
Ha?
Body.
Buddy. Yan si Kuya Buddy. Kontakin nyo na lang siya. Thank you, Kuya Buddy, ha.
Thank you.
Morning, boss.
Boss Jake.
Musta, boss?
Morning.
<laughs> Ito si Boss Matthew. Tingnan natin yung mga dala niya rito sa Bocaue Pet Market.
Ito yung mga... Yes. Ito na.
Ito, dami yung pusa, boss, ah.
Oo.
Magkano sa pusa mo, boss?
Ito sa mga white na Himalayan natin. Ito, four five na lang isa nito.
Yan, four five na lang isa, oh.
Dalawang female, dalawang female, dalawang male.
Ayun. four five na lang.
four five.
Yan.
Ito sa mga ano natin, Maine Coon Persian.
Maine Coon Persian.
Ito.
Ayan. Maine Coon Persian, oh.
Magti three months pa lang to.
Magkano isa dyan, boss?
Dalawang babae, isang lalaki.
Ito, fix natin dito ng nine five.
Yung malaki po lalaki.
nine five na lang. Ayan.
All male, magti three months pa lang to, pero sobrang laki nito.
Ayan, sobrang laki na. Magti three months pa lang, oh. Ayan. Ayan. Ito, mga pag naman.
three months. Bigay na lang natin to ng eight K.
eight K na lang. Ayan.
Fix nyo yan, male or female yan.
May vaccine na to, boss?
Meron.
Ayan.
Dalawang vaccine.
Ito naman mga chihuahua.
Chihuahua.
Magkano dyan, boss?
Ito, seven months. Bigay na lang natin to ng six K.
six K na lang, seven months na. Pares lalaki yan, boss?
seven months. Isang female, isang male.
Ah, ito female, ito male. Yan.
Ito sa isa, four months. Bigay na lang natin to ng, ano, lilac, eight five.
Ito lilac, no? eight five, lalaki.
Kaya mata pa lang, makita mo na agad.
Ayan, oh, ang ganda ng mata. Yan. Ito, ano to, boss?
Mga Shih Tzu.
Ayun, Shih Tzu.
Choco, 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 tsaka liver nose no, boss, no?
Oh, puro choke ang bibigat nito, tataba.
Yan. Magkano dito sa choco, boss?
six five lang parehas yan.
Lalaki to? Lalaki.
Parehas male.
Ah, pares male. Yan, six five. Kay Boss Matthew. Ayan, P M nyo lang si...
P M nyo na lang ako dito. Karera na, una na lang kayo dito. Ito pa lang, panalo.
Ang ganda, oh. Anong F B mo, boss?
Ano, Chupapis na lang yan. F B page.
Chupapis. Yan.
T H E W tapos Papis yan.
Ayan. Yung contact number mo, boss?
zero nine zero seven, nine six one, two eight seven.
Ayan, si Boss Matthew. Thank you, Boss Matthew, ah.
Thank you, Boss Jake.
Morning, boss. Ayan, dala mo ngayon, boss.
Mga bully. Bully tayo.
Ayan.
Yung dalawang babae na to, ten K na lang.
American Bully. ten K na lang itong dalawang babae.
Puro babae yan. Ito, fifteen K.
Ayan. Etong Choco, fifteen K.
fifteen K. Kaso may ano siya eh. May, pero pagaling na yan.
Ayan. Nag, ayan.
Uh, tapos, itong price natin, fifteen K din.
Eto, ang liit lang, no?
Ano, three months.
three months. Ano to, lalaki? Ayan.
Meron pa tayo dito bully.
Bully naman.
fifteen K din.
fifteen K. Ayan.
Lalaki.
Ilang months na to, boss?
Mga one year lang yan.
One year. Pwede na pang stud, no?
Ah, pwede na.
Ayan.
Pakapalin lang. At negotiable pa lahat yan, yung mga tinda natin.
Ayan. Anong F B mo, boss?
John John Dollar.
Ayun, John John Dollar. Ayan. Thank you, boss. Morning, tay.
Good morning, good morning, my friend.
Morning. <laughs>
Before I start, follow nyo and share nyo yung best friend kong vlogger.
Ayan. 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 Jake Ajusi po.
Yeah, Juicy.
Please like and subscribe. Ayan.
Ayan po, stock natin.
Ano to, tay?
Promo yan, promo. Binibigay ko pure breed po ng Prapsu.
Rapso.
Apo.
Ayan. Ilang months na yan?
Pauna na kayo kasi lima, limang buwan na yan. Ayokong ialis.
Ah.
Alaga ko to.
<laughs>
Bibigay ko na lang sa inyo ng four thousand.
four thousand na lang, oh. Ang ganda, oh.
Mura. Five months old po yan, ha?
Murang-mura na, Prapso. Ayan.
Ha?
Ganda, oh.
Ito, boss, adyo, adyo.
Lalaki ba yan, kaya?
Lalaki po, lalaki po yan.
Lalaki. Yan.
Ha? Ito, meron po ako, oh, Chihuahua, oh.
Ito, Chihuahua, lito.
Pure breed po yan, ha?
Pure breed, lalaki.
Alaga ko rin po yan.
Ayan, ganda, no?
Ha? Baka, baka, baka meron lang mag, magkagusto sa kanila.
Ilang months na yan, kuya? Ilang months na to, kuya?
Ha? Ito, one year and six months na po to.
Ayan, pwede nang pang-stud, no?
Proven na proven.
Proven na proven.
Bigay ko na lang po yan ng six thousand.
six thousand na lang.
Ayan.
Yan, lalaki.
At meron ako rito pure pug. Ayan, oh.
Yan.
Ah, may vaccine po yan, complete vaccine, ha.
May vaccine na rin. Ilang months na to, kuya?
Ah, isang taon na mahigit yan.
Isang taon na mahigit.
Ah, ano, ano. Isang taon nung twenty-six nitong Mayo.
Ayun.
May vaccine card po yan.
Lalaki.
Ah, bibigay ko na lang po yan. Asking price ko po dyan, seven thousand five hundred na lang po.
Ayun, seven thousand five hundred na lang, oh.
Ah, ayan, seven five lang po yan, ha.
Et, ano yan, long coat?
Meron tayo rito, ayan, oh. Longko Chihuahua po.
Yan.
Ha? Alam nyo kung magkano, babae po yan, five months old, three thousand five hundred na lang po.
Ayan, three thousand na lang, oh. Murang-mura na, oh.
Murang-mura po yan, ha.
Yan.
Malapit na po mag-hit yan.
Chihuahua, long coat.
Ah, ah, maraming salamat, ha.
Yan, kay kuya.
Follow nyo po and share. My best friend, Ajusi.
Ayun. <laughs>
Good morning, good morning, my friend.
Ano contact number mo, kuya?
Ah, Tatay Fred, may kontakin.
Contact number mo? Ayan, si Kuya Fred.
Ayan.
Kontakin niyo na lang siya dyan.
Ayan.
Ayan.
Ayan, ulitin mo, close up mo yan para paunahan lang po kayo, boss.
Ayan. Ayan.
Promo ko lang to. Hanggang isang linggo lang.
Ayan. Thank
Ah, kailangan, kailangan lang. Pambili natin ng dog food.
<laughs> Thank you, Kuya Fred.
Good morning po, bye-bye.
Ayan. So guys, dito ko na lang tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel, Jake Ajusi. Babush!